Hello guys, good morning. So guys, for this video, meron lang kong, meron lang akong ipapakita sa inyo. Ito nga pala yung dummy account ko. Yan. Dummy account ko to siya guys. Tapos, ang content ko dito guys, ito siya. So ganito rin ba yung mga content nyo? Yung mga ini-edit-edit siya na galing sa ibang platform. Ganyan. Yung sa FaceApp, ganon. Galing sa TikTok. FaceApp to, marami akong FaceApp dito para makakuha tayo ng maraming views. So, ito lang po yung masasabi ko. Kung ganito man yung mga content nyo, dapat aware na kayo na anytime pwede kayong madetect. So, kung ngayon hindi pa kayo na-detect, soon guys, balang araw madedetect kayo dyan. Okay, walang makakalusot kay Meta. So, careful kayo at habang maaga pa, delete nyo na siya. Sayang ang effort. So, ito siya guys, marami siyang views. Naka-views ako three thousand, one point four, two point nine. Naka-views ako dito. Kaso lang, hindi siya pwede ma-monetize. Yan. So, kung titingnan natin dito siya guys, dito tayo sa professional dashboard natin, huwag kayong maging kampante na okay lang yung video ko kasi ano naman, wala naman akong violation. Kasi pag tingnan mo yung profile recommendation, wow, content is recommendable, check, profile has no violation. Wala siyang violation dyan makikita. So, ang akala mo, okay yung account mo. Kung titingnan mo naman yung account status, account is okay. Wala talaga siya, di ba? Pero pag titingnan mo dito sa support inbox, wala siya. So, wala talaga siya, guys. Wala siyang violation. Pero ito lang masasabi ko, maging aware ka kasi hindi yan ma-monetize. Madidetect at madidetect yan. At dito naman siya guys, pag-apply ko ng monetization dito, hindi siya ma-monetize. <laughs> Yan, dito na siya guys, partner moni- partner monetization policies. Hindi siya ma-monetize kasi may violation siya, hidden violation na hindi siya ni-approve ni Meta nung ganon. Ano ba yung violation ko dyan? Unoriginal content. Yes. Unoriginal content po yung violation ko dun. Bale, ano daw siya guys? Um, yung unoriginal content guys, yung mga ini-edit-edit natin yung galing sa, ano ba? Galing sa ibang platform. Yun po yun. So, hindi siya ma-monetize talaga.
Yan. So, mag-iingat po kayo dyan kasi grabe yan guys. Need mo talaga siyang ipang-delete yung mga in-upload mo dyan. O, diba? Kasi pag titingnan mo dito guys, dito ka titingin. Dito sa ano, mm, asa, sa, sa support settings dito. Report, ano, support inbox. Dito tayo sa alert niya, no violation. So, akala mo wala. Akala mo okay yung profile mo. Pero hindi pala. Pag gano, pag ganun yung mga content nyo, madidetect at madidetect kayo, walang makakalusot kay Meta. Kaya mas ma-, kung, kaya mas mabuti pa, habang maaga pa, delete nyo na yun. Hindi talaga yan guys. Yan. Sayang lang yung effort mo dyan. So, yun lang po guys. Sana po maka, ano ako no, makatulong ako sa inyo. Yan. So, maging aware tayo kung anong bawal, bawal talaga siya. Kasi ang dami ko ng, ano ba yun? Ginagawa guys na mga kalokohan dito. Pero hindi talaga nag-approve ni Meta guys. Yan. Marami akong views dito. Kaso, ayaw, need ko talaga siya ipang-delete guys. Kasi unoriginal content siya guys. Yung unoriginal content guys, ulitin ko, yung mga galing sa ibang platform, yung mga ano nila, tapos ini-edit-edit natin. Unoriginal content po yan. Madidetect at madidetect ka ni Meta. Kung ngayon nakakalusot ka, pero someday guys, madidetect at madidetect yan, biglaan ka na lamang ma-demonetize. So, yun lang po. Ingat-ingat po tayo sa mga ano, pinaghihirapan natin kasi naghihirap tayo tapos ganun-ganun lang. Baka iiyak ka. So, yan lang guys. Thank you so much. Miss Tatzki, bye-bye.